Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpapalakas pa nga po ng lineup ang koponan ng Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang latest trade update sa Los Angeles Lakers. Sa kabuuan nga po mga katrops ng regular season ay ang Boston Celtics na nga po talagang naunguna hindi lang sa standings ng Eastern Conference kundi pati na rin sa buong NBA. Bagamat man nga po paminsan-minsan ay nagkakaroon sila ng mga nakakadismayang pagkatalo at nagtatamo pa ng injury ang kanilang mga players, ay sila pa rin naman nga po ang tinuturing na pinakadominanteng koponan ngayong season. Bukod nga po sa pagkakaroon nila ng star power ay napakalalim rin naman nga po ng kanilang lineup. Pero sa kabila nga po ng mga iyan ay hindi pa rin nga po kontento ang front office ng Boston Celtics sa kanilang kasalukuyang koponan. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ng isang NBA insider na si Jake Fischer ng Yahoo Sports, plano pa rin nga na po ng kanilang team na magpalakas pa sa pamamagitan ng pagkuha ng at least isang bagong player. Bali meron rin naman nga po silang sapat na trade assets at draft capital upang makakuha ng magagaling na role player, kagaya na lamang ni Lonnie Walker IV ng Brooklyn Nets, Andre Drummond ng Chicago Bulls at Otto Porter Jr. ng Toronto Raptors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa latest trade update sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, oras na lamang ang bibilangin bago sumapit ang trade deadline, ay iba't ibang mga trade rumors na nga po nagsisilabasan ngayon sa social media. At isa na nga po dyan ay ang kalalabas pa lang na balita na nangunguna na nga na po ang Lakers sa mga kuponang makakakuha kay Trae Young ng Atlanta Hawks kung sakasakali mang maitrade ito ngayong season. Sa katunayan, meron na nga po sila ngayong plus 300 odds. Susundan na rin naman nga po sila dito ng Chicago Bulls, Dallas Mavericks, New Orleans Pelicans, San Antonio Spurs at Brooklyn Nets. Kung sakasakali man nga na po na makuha nila si Trae Young, ay magkakaroon nga po sila ng legit at mapagkakatiwalaang point guard na meron dissenting shooting at playmaking skills. Ngunit katulad nga po ng nabanggit ko sa inyo mga katrops, imposible na rin naman nga pong kumuha pa si Rob Pelinka ng isang bagong superstar since ayaw na rin naman nga po niyang sirain ulit ang nabuong chemistry ng kanilang mahalagang players. Plus maganda na rin naman nga po ang ipinapakitang performance ng kanilang lineup. Sadyang kailangan na lamang nga po nila ditong gumawa ng maliit na pagbabago o trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.